Hmm. Init mga guys. Kaya excuse me mga guys, makikita natin ang mga masarap na ulam dito mga guys. Yan ang mga guys. Oh, makasama ka sa aking vlog ha. Shout out.
Anong vlog niyo, sir?
Mahirap na vlogger.
Mahirap na vlogger?
Hmm. Oh, tingnan.
Para mag-twenty ka, sir.
Pumutok pa. Hmm, takot na takot ka sa video. Hmm.
Sir.
Wala ka nga, hindi ka nakasama eh. Kasi di ko man ikaw sinabihan eh. Hmm, kung nakasama ka lalo kang gaganda dito mga guys.
Sabi natin, huwag mo na akong sama dyan. Ay, sila kuya ng vlogger. Vlog yan talaga.
Hmm.
Sir.
<laughs> Thank you. Shout out, pakishare na lang.
Anong, anong, ano, sir?
Sa YouTube, mahirap na vlogger.
Vlogger.
Hmm. Ay, kain mga ka-guys. Hot lugaw. Malasa ang baka mga guys. <laughs> Ang baka malasa.
Ate, magkano po?
Kain, ma'am. Masarap ang lugaw nila. Mainit.
Wala na. Wala na. Wala na. Ba't ako eh? Doon mo na lang yung paa mo. Doon mo yung paa mo sa ano?
Kaya nagkain akong lugaw mga guys dahil ako'y tapos na magtinda. May tira pa akong ito tatlong piraso. Eh, dadalhin ko na lang ito. Pangkain mga mamaya. Kung sakali tayo magutom ulit. Uh, gawa ng pandesal. Si Mahirap na Vlogger po. Pakitulungan naman po. Pag-share at pag-subscribe ng aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Malasa ito mga guys. Salamat sa mga lugawan nito. Mga patakal pa tayo. Mayroon pa tayong lugaw dyan. Hello, shout out sa inyo mga guys. Si Madam ay nakuha naman sa vlog ko na ay, pabawang.
May bawang po? Ay, walang bawang.
Yan, niluluto niya.
Bawang mura po niya.
Ayan. Oh, look at me. Ayun, ay, dumating na siya. Maraming salamat, dalagang Pilipina. Ayun, ayun, ah. Ay, mambibigay lang lugaw siya. Thank you. <laughs> Dalaga pag di kasama ang asawa. Mga ka-guys, ang asawa niya hindi kasama, dalaga. Pag ako naman, ang asawa ko naman di ko kasama, ako ay binata.
Hmm. Binata pag di kasama ang, dala, ang asawa. Kaya gumiti halo-halo, uh, lugaw. Very hot mga ka-guys. Ayan. Kahukbang ko mga ka-guys ng buko. At saka lubi. Nagkapirisak yung ano ko ngipin. Ngayon tuloy sumakit na pag uminom ng malamig. Sumakit na, natibag eh. Ayan, nandito tayo sa likod ng Concepcion ng palengke na ito na kumakain ng lugaw. Mainit. Alas kwatro na po. Alas kwatro na. Magandang dilag, puso ko'y nabihag. Napakasarap ng luto nyo. Shout out sa dadaan ng mga e-bike na to.
Kaya marami ka ng biyag sa tinapay mo na yun, ha?
Hmm.
Kaya marami ng biyag sa lugaw.
Dito tayo sa lugawan. Nakalagay, Boto. Boto one three four. Maraming salamat mga guys sa pag kain nyo sa aking lugaw. Thank you, God bless. Pag-share at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Mahirap na vlogger mga guys. Thank you, God bless sa inyo.